Super good news, mga kabayan! Pilipinas, tapos nang inspeksyonin ang mga Abukuma class destroyer sa Japan. Ayon sa isang pahayagan sa Japan nitong Agosto, pumunta ang Philippine Navy sa Sasebo Base sa Nagasaki Prefecture, kung saan naroroon ang mga barkong pandigma ng Japan. Sinabi ng Philippine Navy na mga Abukuma class ay angkop sa mga karagatan ng Pilipinas. Anim na Abukuma class destroyer escort ang nakatakdang ibibigay ng Japan sa Pilipinas. Super good news, mga kabayan, dahil ang matagal nang inaantay nating mga Pilipino, ngayon matutupad na. Kontrata at notice to proceed para sa mga multi-role fighter ng Pilipinas. Mapa F-16 Block 70 o Subjust 39 Gripen E at F o KF-21 Boramae man yan. Ang mahalaga, may isang salita si Department of National Defense Gibo Teodoro Jr. at Pangulong Bongbong Marcos Jr. na palakasin ang air defense ng Pilipinas. Pinakabagong barkong pandigma ng Philippine Navy ang BRP Miguel Malvar FFG-06, ipinakita ang lakas sa mga Cebuano. Hindi lang yan, dahil kasama din ito ang dalawang Fast Attack Interdiction Craft Missile na armado din ng mga NLOS missile. Delegado ng Philippine Navy ininspeksyon ang mga Abukuma class destroyer escort sa Japan. Ayon sa isang pahayagan sa Japan, napag-alaman nito na ang mga opisyal mula sa hukbong dagat ng Pilipinas ay bumisita na sa Japan itong buwan ng Agosto para tingnan at inspeksyonin ang mga Abukuma class destroyer escort ng Japan Maritime Self-Defense Force sa mismong Sasebo Base sa Nagasaki Prefecture. Nakadaong ang mga nasabing barkong pandigma ng Japan. Ibibigay ito ng Japan upang mapalakas pa ng Pilipinas ang kakayahan nito sa pagprotekta ng ating mga karagatan sa patuloy na panggigipit ng China sa West Philippine Sea. Ayos na ayos, mga kabayan, dahil positibo ang naging resulta ng pag-inspeksyon ng Philippine Navy. Ang mga Abukuma class na mga barko ng Japan ay nasa 109 na metro ang haba at meron itong displacement na umaabot sa 2,000 tons at armado ito ng iba't ibang uri ng mga armas, kabilang na dito ang anti-ship missiles. Anim na Abukuma class ang nakatakdang i-decommission ng Japan, pero ang mga ito ay nasa maayos pang kondisyon at pwedeng-pwede pang gamitin ng Philippine Navy sa mga operasyon nito sa katubigan ng Pilipinas habang inaantay pa ng bansa ang mga nabili nitong mga bagong barkong pangdepensa mula sa South Korea at Indonesia. Sa katunayan, mas bago pang tingnan ang mga Abukuma class kaysa mga Pohang class corvette na gustong ibigay ng South Korea sa Pilipinas. Ang anim na Abukuma class ay merong 76mm main gun, ASROC missiles, torpedo tubes, anti-ship missiles at 20mm close-in weapon system. Kaya panalong-panalo ang Philippine Navy dito dahil madadagdagan na naman ang lakas na meron ang Pilipinas.
Philippine Navy officials on a visit to Japan have inspected a Maritime Self-Defense Force destroyer escort that the Southeast Asian nation is considering acquiring.
Sources say the officials visited the MSDF's Sasebo base in Nagasaki Prefecture earlier this month to inspect the Jintsu, an Abukuma-class ship. The Philippine Navy is eyeing up to 6 of the aging destroyer escorts that are set to be retired by the MSDF. Abukuma-class vessels are 109 meters long with a displacement of 2,000 tons. They're equipped with anti-ship missiles. Japan's defense ministry plans to replace its fleet of 6 with more manpower-efficient ships. When the Philippine Navy announced the inspection visit in July, a spokesperson said Abukuma-class ships have the anti-surface and anti-submarine capabilities it needs. A transfer is seen as aimed at strengthening cooperation in light of China's increasing maritime activity. Japan's principles governing the transfer of defense equipment and technology restrict the export of lethal weapons. But exports in cases of joint development and production with other nations are allowed. Japan's defense ministry says it's studying whether the transfer plan is consistent with these principles. Earlier this month, the Australian government selected Japan to jointly develop a new ship for its navy based on the MSDF's Mogami-class frigate.
Update mga kabayan para sa mga multi-role fighter project ng Philippine Air Force. Ayon sa pinakabagong post ng Max Defense Philippines, nakatakdang maglabas ng kontrata at notice to proceed para sa unang batch ng mga multi-role fighter ang Pilipinas bago matapos ang taong 2025. Kung pera ang pag-uusapan, posibleng hindi pera ngayon ang problema para sa pinakainaantay nating proyekto ng Armed Forces of the Philippines Modernization Program. Kapag namaterialize na ito mga kabayan, ito na siguro ang administrasyong uukit sa kasaysayan ng Pilipinas dahil naging makatotohanan ang pagkakaroon ng mga multi-role fighter. Plus, meron pang 12 mga bagong FA-50. Salamat kay Department of National Defense Gibo Teodoro Jr. at Pangulong Marcos Jr. sa usaping panseguridad ng Pilipinas. Aabangan natin kung F-16 Block 70 ng Amerika o Saab JAS 39 Gripen E at F ng Sweden o KF-21 Boramae ng South Korea ang magiging kauna-unahang multi-role fighter ng Philippine Air Force. Sa ibang balita naman mga kabayan, sa pagdating naman ng mga barkong pandigma ng Pilipinas sa Cebu, makikita ang lakas na meron ito. Ang BRP Miguel Malvar FFG-06 ay dumaong sa Cebu City. Ipinakita ng pinakabagong warship ng Pilipinas sa mga Cebuano ang modernong mga armas at kakayahan nito na wala sa ibang mga barkong pandigma ng Pilipinas. Kasama nito ang dalawang mga Fast Attack Interdiction Craft Missile na nabili pa natin sa Israel, ang BRP Tomas Campo PG-908 at ang BRP Albert Magini PG-909 na armado ng mga NLOS missile. Kitang-kita ang 16 na mga vertical launching system ng BRP Miguel Malvar at ang Aselsan Gokdeniz, isang double barrel 35mm close-in weapon system. Ito na po ang modernong Pilipinas, mga bago at modernong barkong magpoprotekta sa mga Pilipino. Hindi lamang yan, mga kabayan, good news dahil sa taong 2026, kasama na sa Salaknib exercise ang mga sundalo ng Japan at Australia. Ang Salaknib ay taunang pagsasanay militar sa pagitan ng Pilipinas at Amerika. Pero sa darating na taong 2026, apat na bansa at apat na militar ang magsama-samang dumepensa laban sa bansang gustong sakupin at maghasik ng kasamaan. Kaya sa China, laging mong tatatandaan, hindi nag-iisa ang Pilipinas. Nandyan ang Amerika, Australia at Japan na handang lumaban para sa mga Pilipino.
From being observers in the 2025 iteration of Exercise Salaknib, the Japan Ground Self-Defense Force and the Australian Army will actively take part in the 2026 iteration of Salaknib. This reflects a broader multilateral defense cooperation and partnership in pursuit for the shared goal of maintaining a free and open Indo-Pacific region. The annual Salaknib deepens the interoperability among the Philippine Army and U.S. Army Pacific and other Core 4 members, while simultaneously reinforcing the Philippine Army's capacity to defend the country against external threats.
We now have five strategic partnerships with other countries, five countries. We have elevated our defense relationship. We had the RAA with Japan, India, Australia, New Zealand, Japan, South Korea. Vietnam is coming, it's already there. We have Canada, UK, France is there, Italy, and the other countries who have been expressing or giving statements of support, and not only statements, but actions, sending their ships, their troops, their aircraft to do joint activities with the Armed Forces of the Philippines.
Laban Pinas.